Nagsimula na ang pre-feasibility study para sa Luzon-Samar, Leyte-Mindanao Bridges. Ang study team na binubuo ng mga dalubhasa sa pagtatayo ng tulay mula sa Infrastructure Development Institute I D I Japan at Department of Public Works and Highways D P W H ay sinimulan na ang maagang pag-aaral sa iminungkahing long-span bridge projects na mag-uugnay sa mga isla ng Luzon, Visayas, at Mindanao. Upang talakayin ang itinerary ng pangkat ng pag-aaral, nakipagpulong ang mga konsultant ng I D I Japan kay D P W H Senior Undersecretary Emil K. Sadain noong Nobyembre walo, dalawang libo at dalawampu't tatlo sa D P W H Central Office sa Port Area, Manila. Dumalo rin sa pulong sina D P W H Undersecretary Maria Catalina E. Cabral, Project Director Rodrigo A. De Los Reyes ng D P W H Unified Project Management Office, Bridge Management Cluster, Serbisyo sa Pagpaplano, Environmental and Social Safeguards Division Chief Rosemarie B. Del Rosario, at mga kinatawan ng Regional Offices five, eight, and thirteen upang ipaalam ang mga coverage ng assessment at mga kinakailangan mula sa D P W H. Ayon kay D P W H Senior Undersecretary Sadain, sasakupin ng pre-feasibility study ang Luzon-Samar Leyte Mindanao Linkage Project, na hindi lamang magtatatag ng mas magandang ugnayan sa pagitan ng Luzon sa ibang bahagi ng Visayas at Mindanao, kundi ito ay magbibigay ng permanenteng solusyon sa pangmatagalang problema ng stranding kapag masama ang panahon at port congestion sa peak season. Ang pagsasakatuparan ng Luzon-Samar Leyte Mindanao Link Bridges ay makabuluhang magpapahusay sa mobility sa buong bansa. Sa ngalan ni D P W H Secretary Manuel M. Bonoan, nagpapasalamat kami sa tulong na ito mula sa I D I Japan dahil hindi natuloy ang mga naunang inisyatiba sa panukalang proyekto, ani Senior Undersecretary Sadain. Ang pagtatayo ng Luzon-Samar Bridge at Leyte-Mindanao Bridge ay magbabawas sa oras ng paglalakbay sa pagitan ng mga pangunahing isla at punan ang mga nawawalang gaps ng pangunahing trunk line ng bansa na Maharlika Highway na kasalukuyang sumasaklaw sa mahigit tatlong libo limang daan kilometro mula Luzon hanggang Mindanao. Sinabi ng study team leader na si Masahiko Yasuda ng Dainippon Engineering Consultant na tinitingnan nila ang paggamit ng maximum single span length at deep water foundation bilang mga solusyon sa engineering na ginamit sa Messina Strait Bridge, Italy, at Rion Antirion Bridge sa Greece ayon sa pagkakabanggit.
Pagkatapos ng pulong, ang pangkat ng pag-aaral ay tutungo sa Bicol at Eastern Visayas Region upang magsagawa ng mga on-site na pagbisita, kabilang ang mga bathymetric survey sa Matnog, Sorsogon at Allen, Samar. Ang mga matagumpay na technical meeting at workshop ay isasagawa sa JICA Philippines Office, D P W H Office, at Japanese Embassy sa Manila, bago bumalik ang I D I consultant sa Japan nitong nakaraang Nobyembre labimpito, dalawang libo at dalawampu't tatlo.